Ika-146 na Kabanata. Purihin ninyo ang Panginoon. Purihin mo ang Panginoon, o kaluluwa ko. Samantalang ako'y nabubuhay, ay pupurihin ko ang Panginoon. Ako'y aawit ng mga pagpuri sa aking Diyos, samantalang ako'y may buhay. Huwag ninyong ilagak ang inyong tiwala sa mga pangulo, ni sa anakman ng tao na walang pagsaklolo. Ang hininga niya ay pumapanaw, siya'y nanunumbalik sa kanyang pagkalupa. Sa araw ding yaon ay mawawala ang kanyang pag-iisip. Maginhawa ang may pinakasaklolo sa Diyos ni Jacob, na ang pag-asa ay nasa Panginoon niyang Diyos, na gumawa ng langit at lupa, ng dagat at ng lahat na nandoon, na nag-iingat ng katotohanan magpakailanman, na nagsasagawa ng kahatulan sa napipighati, na nagbibigay ng pagkain sa gutom. Pinawawalan ng Panginoon ang mga bilanggo. Idinidilat ng Panginoon ang mga mata ng bulag. Ibinabangon ng Panginoon ang mga nasusubasob. Iniibig ng Panginoon ang matuwid. Iniingatan ng Panginoon ang mga taga-ibang lupa. Kanyang inaalalayan ang ulila at babaeng bao. Ngunit ang lakad ng masama ay kanyang ibinabaligtad. Maghahari ang Panginoon magpakailanman. Ang iyong Diyos, O Sion, sa lahat ng salit-saling lahi, purihin ninyo ang Panginoon.